Ba? Bait talaga ni Redford eh. Nagbibigay talaga ng tubig sa ating walk-in buyer, oh.
Sabi nga ni Lord, eh, ako'y nauuhaw.
Painumin.
Okay na, okay na, okay na.
Mainit kasi panahon lang, kaya kailangan talaga bigyan. Gawa malayo pa si Bossing, galing pa ng Fort Bonifacio. <laughs> Yee! Mukha magkaka-big bike na si Kuya mo AC.
Aray ko.
Ang gagamit ko muna. Huwag na muna i-alok para hindi sumama ang loob ng aking big bike. Ay, hindi pa pala akin yan. <laughs> So yan mga bossing ko, bali magandang tanghali po sa inyo lahat. Bali meron sa atin nag-walk-in dito. Ay nga pala mga bossing, si Sir ay na-scam ng 2K. Yan, ulitin ko lang po ulit sa inyo mga bossing ko. Paulit-ulit na po ako. No video call, no down payment. Hanggat di nyo po nakikita yung gwapo kong pagmumukha at nakapatid ni Darwin.
Aray ko, nadaway pa ako.
Ray ko. <laughs> Na, huwag na huwag po kayo magsisend ng down ha mga bossing ko. So si Sir ay nag-walk-in dito. Isuswap. Boss, bakit nga pala mapapaswap ang iyong motor? May family? Kailangan, ano, saan gagamitin?
Oh, sir, kailangan natin ng ano, sasakyan pang family.
Pang family.
So, swap natin dito sa motor ko, sir, para at least may magamit.
Gano'n nakatagal sa yung big bike mo? Yan.
Ayan, sir, 1 year. 1 year po mahigit, kaya sa akin ko na rin pinarehistro.
1 year. Ah, sa'yo nakapangalan din.
So, nakapangalan, tsaka quality, sir.
Ah, baka may gusto ko naman ng batiin or shoutout.
Ah, syempre, binabati ko yung pamilya ko. Hello, love, at tsaka aking anak na pogi.
Ayan. Ayan. Ilan anak mo, boss?
<laughs> Ah, isa lang po.
Isa-isa. At first car ba ba yan? Ay, yung ano, ang sasakyan na maano mo?
Ah, sa akin, sir, ah, oo. Kasi yung family, meron pa rin.
First car? Ah, meron. Oh. Yung sa'yo talaga.
Pero yung sa akin talaga, sir.
Oo.
<laughs>
<laughs> Bossing, hindi na ba talaga madadagdagan ng 20 mil natin dyan? Sagad na talaga.
Wala, sir. Yun na lang po budget, eh.
Sagad na ang buto yan. Wala ka na pang gustong batiin.
Ah, siyempre, binabati ko yung mga tropa natin dyan. Kaya, yung mga duty dyan, keep safe.
Yan. Yan, keep safe, boss.
<laughs>
Boss, bali, patanong lang ako, ano bang specs ng motor natin, yung big bike na yan, para alam lang din ng mga followers. Ano, CF Moto 400.
Yeah. CF Moto 400, CF Moto NK 400cc. So, yan, upgrade natin. Pinalitan po natin yung kanyang ano rito, gas tank.
Ayan, mga upgrade, mga pinalitan mo, boss, para ano.
Cover. Opo, tsaka yung pipe po niya with silencer. Binigyan po natin ng silencer, sir. Pwede nating alisin kung gusto natin ng mas maingay pa.
Mga ano, ayan. Pero ikaw na nag-ano yan. Magkano inabot yan?
Oh, syempre, sir. 3K lang naman, sir.
Ah, 3K, oh.
Kasama na ang silencer niya.
Tapos ano pa mga ano mo, baka boss mahulog ka. Ayan, naka-white, may plate na rin, no.
Eh, sir.
Ano model to?
Model 2021 model.
Ah, 2021, ayan.
Ang takbo niya is 20K. Ah, 21, 21, 21.
20K pa lang. 21K ang tinakbo mga bossing. So, ito mga bossing ah. So, gagamitin muna natin yan. Pang service-service muna natin. Eh, syempre boss, bagay naman sa mga magandang lalaki yan, katulad ko, no?
Ah, ba, siyempre, sir. <laughs>
<laughs> So, yan mga bossing ko. Bali, papakita ko muna sa inyo. Ito nga, nakursunada ni sir. Kaso 20 lang talagang kanyang i-add. Pero, mukhang makakapag-ride sa tayo. Magtagay tayo, tara, sakay kita sa likod.
<laughs> Ikaw muna, chicks ko. <laughs> So yan, mga bossing ko, bali papakita ko muna sa inyo itong Honda CRV Gen 1. Automatic transmission. Ay, oo nga pala, no? Baka mo pwede mo na may sama yan, boss!
Hanapin ni boss ko to eh.
Hanapin ni Commander. So yan, mga bossing ko. So, ayun. At si Sir ng 20. Swap. Pero hindi ko pa alam kung magkano mabebenta to. Sabi ni Daman ni Darwin, medyo may oo.
Value pa naman.
So, 2021 model.
2021 model.
So, sige na nga, boss, tulong ko na sa'yo.
Thank you, sir. Thank you so much.
Happy naman. Ano na masasabi mo sa deal natin, boss, sa pagpunta mo dito?
Again, napaka-easy to ano ni sir.
<laughs>
Na ano agad natin.
Nice deal agad, no?
<laughs> Nice deal agad, sir eh.
<laughs> So, yan, mga bossing. So, nagulat na bigla lang ang lahat. So, dinil na namin agad, mga bossing ko. Bossing, gusto ko lang din pa-test drive muna sa'yo. Samahan na lang ni Darwin, ha?
Ah, sir. Sige po.
Para transparent lang tayo.
Sige po. Ah, sir, mas maganda.
Boss.
Nice! Geng, geng!
Geng, geng!
<laughs>
<laughs> So, yan, bali, meron na naman tayo na pasaya na followers, legit followers natin. So, kailangan lang ni sir, kaya nilet go na. Boss, ano ba kwento? Bakit talagang kwento na kailangan nilet go talaga? Hindi ka naman,
Uy, pinagsamahan na natin, ay pinagsawahan na natin, sir. Kailangan din sa iba naman natin ipamigay.
binigsawa na. Sa iba naman. Oo nga, tunay, no?
<laughs> Oh, di ba, sir? Yung iba naman para matesting din nila.
Katulad ko, boss. Tinan mo, tinetay ko, tuwan-tuwa ako. <laughs> So yan, no, boss, talaga naman, napakasarap talaga pala magkaroon ng big bike.
Quality, sir. Ano?
Oo, quality talaga. Eh, syempre tayo mga bossing, hindi naman ako mahilig talaga masyado sa motor. Pero, suabe. Big bike is big bike pa rin talaga, ha? So, pwede ko to. Oo, dadaan ko pala to. Trippings, no?
Oh, sir, expressway ginamit ko.
Meron pa ano yun?
Tang ina, tas
Magkano lang dito, sir?
Pati Skyway, pwede yan.
Wala pang isang...
pwede na to. Throttle therapy.
Ah, yeah, meron pa ano. Meron
Throttle therapy. May RFID pa si bossing ko.
Wala pang isang daang ano yan, sir. May laman pa yung ano dyan.
May laman ba?
Ano mo naman?
Ayun, na-test drive na nila bossing ko, ha? Ani bossing pala. Pumuntang nakamotor, uuwing naka CRV Gen 1. Saan ka nakakita nun? Dito lamang sa Boy AC Garage Team. With lowered.
Huwag mo kainin yan, makarte yan. Akin na to.
Ano to? <laughs> Yor, may big bike na nga pala ako. Patabi ako ng papers ng big bike ko. Dapat sa kwarto ko ilalagay eh. Papel ng big bike yan ah.
Ah, ba.
Kasi, good deal ba? Napasaya naman kita.
Good deal, sir. Good deal. Thank you so much.
<laughs> Naka-auto ka na pag uwi.
Hindi na mababasa.
<laughs> Hindi na mababasa. Boss, ano naman sa'yo mo si deal natin? Masaya ka naman.
Masaya-masaya naman.
Goods na goods.
Masaya talagang uuwi si bossing ko. So ayan mga bossing, bali pipicture taking lang kami. At gusto ko lang magpasalamat kay bossing. Boss, salamat ah.
<laughs> Sir, thank you so much din.
Thank you so much. Nice deal.
Nagka Gen 1 tayo.
Yan. <laughs> So ayan mga bossing. So maraming salamat kay sir. Gusto ko lang si sir i-congrats sa kanyang nakuwang unit na Honda CRV Gen 1 po ha. So sa mga gusto pa pong mag-walk-in dito, waste nyo lang boy. AC Garage 2, General Trias Cavite, mga bossing ko. May mga ilang units pa tayo dito ha. Bossing! Geng geng! Bossing ko, ingat ka! Congrats sa first car!
Ay, wala palang busina to, boss.
Meron yan. Meron yan!
Dito, pakarga mo rito.
Ah! <laughs> Sige, boss, thank you so much. Thank you po.
Thank you, thank you, boss.
Thank you.
Ingat ka.
Saan, sir? Anggas.
Dito ka na kayo magpakarga.
Oo, mas mabilis.
Text mo ako pag naka-uwi ka na.
Sige.
Pamanggahan, tas left side.
Anggas, ako nga pala, sir.
Gwapo, bagay na bagay oh. Malaki, malaki kasi braso eh.
Oo nga. Mas bagay mo yun, sir. Eh. Yun,
<laughs> Boss, boss, naway nakatulong ako ah.
Nakita mo yung gas? No, gas station, boss?
Sir, thank you so much.
Thank you so much, bossing ko.
Thank you, sir. Thank you.
Peace bomb, peace bomb.
Ano pa pala, boss?
Eh, dito ka na, pwede naman dyan eh.
Yung gas station.
Gasolina yan niya, gas, magpakarga ka.
Gas. Ah, oo nga no.
Ah, 195.
Ayan oh, CRV Gen 1.
Sige, sagat mo ba? Para madali. Sige, sige, sagat mo.